Ayun po, una-una Sir ah, Johnny, ano, ah, kamustahin po natin ang mga kasalukuyan pong ah, sitwasyon sa inyo po nasasakupan ano, sa San Fabian itong ilang araw na tayo po ay naapektuhan po ng mga bagyo at habagat po sa ating ah, lalawigan. Ah, yung monitoring at as, naging assessment po sa agriculture damage kung meron man po sa inyo nasasakupan, sir.
Ah, sa bayan po ng San Fabian man, karamihan po kasi ano eh, nasa vegetative stage. Ah, karamihan yung mga bagong tanim at saka mga punla. So may mga lying, ah, low-lying area po dito sa atin, yung ah, karamihan sa may Barangay Lagad, ah, Tukop, Longos, ah, sa may Likop Butao, sa may Kabaruan. So karamihan po dyan mga bagong tanim at mga punla po, ma'am.
Mm-mm. Okay.
May mga pakunti-kunti pong mga mais, ma'am.
Mm-mm. At ito sir ay ah, yung pinsala dulot po ng ah, pag-apaw po ng tubig sir doon sa mga sakahan po.
Opo, ma'am. Ah, mas nakaapekto po yung volume po ng tubig, ma'am, dahil ah, parang kagabi lang po namin mas naramdaman yung hangin. Pero yung ano, mas malaki yung epekto nung ano, yung pagbaha, yung volume po ng tubig.
Mm, okay po. At um, sa ngayon sir, yung mga naapektuhan po mga sakahan ay um, maisasalba pa po ba yung mga pananim sir or ah, mas completely damaged po sir?
Ah, base po doon sa mga agricultural technologies na kasama po natin sa opisina na kung saan ah, buhat nung nag-umpisa ang malakas na ulan ay minomonitor na po at mayroon po kaming sa barangay po mayroon po kaming monitoring system. So binabato po sa aming opisina bukod doon sa ah, on-hand validation, may mga fifty percent, may mga thirty percent lang po na damages, may mga ilan po na total na talagang natabunan po ng mga putik.
Mm. Mm, okay. Pero parang mas malaki naman sir kahit papaano yung porsyento po na ah, yung mga pwe- pwedeng maisalba pa po.
May karamihan po kasi, ma'am, mga sixty to ano eh sixty to fifty percent ang damages eh. So ah kinuhanan ho namin lahat po yung mga pangalan at saka yung area para po for reference, mai-report po namin sa probinsya at saka sa regional office for ah, proper replacement kung mayroon pan po.
Mm.
Pero according naman sa aming departamento, ah, magbibigay po sila ng replacement ah, sana as soon as possible para ma ma ano ma anuhan natin yung mga pinsala na dulot ng pagbaha.
Mm. Opo. Ah, how about naman po Sir Johnny, ano, doon po rin sa mga ah, affected po sa sektor po ng pangingisda naman po sir bilang nasasakupan niyo din po ito dyan sa San Fabian po.
Well, ma'am, ah, malaking volume din po yung apektado. Unang-una, hin- ah, mahigit isang linggo na ho kasing ano eh, malakas po yung alon at saka ano, saka nung mga nakaraang ano pa. So madalas hindi ho sila nakakalaot.
So, yun po yung tinitignan namin, ano, ah, kinukuhanan na rin namin yung ano, and then yung mga pangalan, ah, lahat ng mga coastal barangay. And then yung mga fish cages na naapektuhan at saka mga fishery structures. Mayroon ding mangilan-ngilan, ma'am, kasi hindi naman ganun karami na yung nag, ah, ano, naglalagay ho ng ano pag ganitong mga buwan kasi anticipated naman na nila. Pero mayroon po yung mga karamihan po yung hindi nakakalaot at saka yung mga patalabahan po.
Mm. Mm. So may mga umapaw po, sir, na mga palaisdaan po, sir, dyan sa San Fabian?
Mm, May umapaw mo, ma'am, pero hindi naman ganun ka ano kasi doon sa pag-ulan hindi naman siya kasi ano, na-anticipate din nila yung ano, yung volume ng tubig.
Mm.
So nalagyan po nila ng mga parang intervention noon sa mga palaisdaan nila, pero may mga apektado pa rin po, ma'am.
Mm, okay. Pero ah, so far naman po, Sir Johnny, ano, dun sa ilang araw po na masama yung lagay ng panahon natin at may mga bagyo, wala naman po mga, ah, eto, mga parang nagpumilit po na pumalaot na mga mangingisda despite nung ah, weather condition po?
Kanina, ma'am, mayroon na po, ma'am, kasi medyo ano na rin, and then ah, kailangan nila kasi minsan hindi rin natin sila ano mapigilan. So pag nakita nilang ano, pag nakita nilang medyo ano naman, hindi naman sila pumapalaot masyado.
Mm.
Nagbabakasakali sila kasi ah, <laughs> wala kasing makain eh.
Opo.
Walang means para ipakain sa pamilya. So sa ngayon ah, medyo calm na rin yung ano, yung dagat at saka ilog. May mga pupunta na rin po, ma'am, para mangisda.
Okay. Nag-implement po ba kayo, Sir Johnny, ng no fishing policy, sir, dyan po sa San Fabian?
Opo, ma'am. Kasama po natin ang Philippine Coast Guard at saka Philippine Maritime Police. Sila po yung nasa frontline. Ah, nung sina- pag sinabi na po ng PAGASA na may gale warning, talagang tinitignan po at binibigay babala, lalong-lalo na sa mga fisherfolk leaders at saka mga barangay captain sa coastal barangay, ma'am.
Mm, at sa tingin niyo, sir, nakatulong din talaga yung pag-implement po ah, temporary or pansamantala ng no fishing policy po, sir?
Opo, ma'am, malaking bagay po, lalong-lalo na po sa social media at saka sa radyo na katulad sa Bombo Radyo at mga ibang istasyon.
Mm.
So, yun po yung means para maipaabot yung ano natin, yung mga gale warning ano natin sa mga mangingisda.
Mm, okay. So sa ngayon, Sir Johnny, ah, meron na po bang parang ah, estimate po ang Agriculture Office doon po sa siguro parang worth or halaga po ng damage, sir? Kasi for sure, ah, baka ngayon wala pa po kayong ah, talagang final assessment po.
Mayroon kaming partial report at mayroon na rin kaming initial na reporting sa province, saka sa district, at saka sa M D R R M C, M D R R M O.
Mm-mm.
Pero doon sa estimation, hindi pa namin ano, uh, pero nalagyan na namin siya ng area at kung ilang percent. Siguro baka sa Monday, makakaano namin ma'am, ma, yung total damages na po ang pwede namin maibigay sa inyo po ma'am.
Mm-mm. Okay. So, pe- pero parang in general, Sir Johnny, masabi niyo po ba na ah, highly affected po yung agriculture sector dyan po sa San Fabian, sir?
Sa agriculture, uh, pinaka-apektado po yung sa rice, ma'am, at saka corn.
Mm-mm. Okay po. So, last na lang siguro, sir, ano, baka pwede rin kaming mag-update ah, dun po sa, ah, may mga pa- pinangangambahan pa po ba na possible na epekto po nung uh, Bued Cayanga River sa mga magsasaka, sir, dyan po sa San Fabian?
Uh, tinitignan po namin maigi yung ano at saka minomonitor po namin kasama ka, karamihan po na ano naman dito sa atin sa low-lying area natin. Pag medyo humupa yung ulan ng isang araw, hindi naman na siya ganun kabagal o katagal na huminto yung pagbaha. So sa ngayon, kanina dahil matagal na hindi umulan, ano na rin siya ma'am, uh, humupa na rin yung baha.
Mm. Okay. So, siguro panghuli po, Sir Johnny, baka may mga ah, mensahe na lang po kayo sa mga nasasakupan po ninyo, no, sa agriculture sector, ah, dyan po sa San Fabian, dahil marahil ah, naghahantay din po ng mga um, siguro intervention at ah, tulong yung mga magsasaka po sa inyong bayan, sir.
Opo. Uh, sa mga kababayan po namin na apektado po ng bagyo, katulad ng pagtatanim ng sa rice at saka sa corn at sa mga ibang commodity, yung mga high value crops, mayroon po tayong programa sa P C I C, yung Philippine Crop Insurance System. Uh, wag ho kayong magatubiling pumunta sa opisina o i-report kasama ang uh, picture at saka yung area at saka yung ilang percent ang damages. And then i-assist po namin yon at mabibigyan po sila ng karampatang parang compensation para kahit papano po may mayroon pong kapalit po yung mga damages na naiwan ng bagyong ito po at saka yung pagbaha ng yung dulot no po ng habagat.
Mm. Okay po. So, ayan po. Maraming salamat ulit, Sir Johnny, sa oras ninyo at ah, si- siguro ah, sunod po mag-update kami sa inyo in case ano, meron na pong ah, final po ah, sa report ng mga damages ah, dyan po sa agriculture sector sa San Fabian. At ah, thank you po ulit, sir, at ingat po kayo.